Ngayong araw ay ang ikawalo ng Disyembre, ang kapistahan ng kalinislinisang paglilihi sa Mahal na Birheng Maria. Ipinagdiriwang natin ang simula ng buhay ni Inang Maria sa sinapupunan ng kanyang ina na si Santa Ana, siyam na buwan bago ang kanyang pagsilang sa ikawalo ng Setyembre. Inihanda siya ng Diyos para maging ina ni Hesus. Ipinaglihi siyang walang sala upang hindi mabahiran ng kasalanang mana o original sin si Hesus. Si Maria na ipinaglihing walang sala ay ang kinikilalang patrona ng Pilipinas. Binansagan ang sambayanang Pilipino bilang Pueblo Amante de Maria o Bayang Nagmamahal kay Maria. At siya ang ating mapagmahal na inang kumakalinga at nagsasanggalang sa atin mula sa kapahamakan. Kaya naman minarapat kong balikan at isalaysay ang ilang aspeto ng buhay ni Padre Pio sa episodyong ito at uh, iugnay ito sa kanyang debosyon sa ating mahal na ina bilang parangal sa dakilang kapistahang ito. Sa pagwawakas ay ibabahagi ko rin ang uh, C P na halaw sa isang pagninilay ni Padre Pio tungkol dito. Manatiling nakatutok at alamin ang mga detalye. Si Padre Pio ay isang matalinong anak ng mahal na Birhen, isang tapat na anak ng simbahan at isa sa mga dakilang manggagawa sa ating Katolikong pamana. Nag-aalok sa atin si San Padre Pio ng patunay, halimbawa at hamon. Siya ay patunay sa modernong panahon na ang mga santo at kabanalan ay parehong posible at makasaysayan, na ang mga himala ay talagang nangyari at nangyayari, at na hindi lahat ng bagay sa mundong ito ay maipapaliwanag ng modernong agham. Siya ay isang halimbawa sa lahat ng mga Katoliko ng katotohanan ng ating pananampalataya, ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, ng tunay na presensya ng Diyos sa ating mga sakramento. Ngunit isa rin siyang hamon sa atin na hinihimok tayo sa higit na kabutihan, sa higit na pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Lahat ng bagay ay posible sa Diyos. Ang mga bilokasyon ni San Padre Pio, ang kanyang mga propesiya, ang kanyang kakayahang magbasa ng mga puso at magsabi ng kanilang sariling mga lihim na kasalanan at higit pa mga kababalaghan ng pagpapagaling, ng komunikasyon, ng proteksyon. Lahat ng ito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay may pananampalataya kay Hesukristo. Maaari ring makibahagi sa kanyang mga kababalaghan kung bukas lamang tayo sa kalooban ng Diyos.
Ang dakilang Dominikanong teologo na si Padre Reginald Garrigou Lagrange ay minsang sinabi na ang bertud na pinakamabilis na nagpapakilo sa atin sa landas patungo sa kabanalan ay ang pagkabukas palad. Kung tayo ay may tunay na pagkabukas palad sa Diyos at kapwa, lahat ng iba ay darating ng mabilis at madali. Matutulungan tayo ng Mahal na Birhen na maging bukas palad. Siya na nagsabi ng buo at kumpletong oo sa Diyos sa bawat sandali ng kanyang buhay. Tutulungan niya tayong baguhin sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan at magniningning sa harap natin bilang isang modelo, ang bituin ng dagat o Stella Maris na nagpapahintulot sa atin na tahakin ng ang pasikot-sikot ng anumang bagyong darating. Alam na alam ni San Padre Pio ang kanyang makapangyarihang pamamagitan at umasa siya dito. Nagdasal siya ng rosaryo sa buong araw, madalas na nagro-rosaryo habang siya ay abala sa kanyang ministeryo. Alam niya ang kapangyarihan ng panalangin iyon at ang nagbigay nito sa simbahan. Bumaling siya sa kanya sa bawat pangangailangan para sa bawat uri ng intensyon. Kilala niya ang kanyang espiritual na ina at madalas siyang kinakausap. Nakakuha siya sa kanya ng maraming pabor at gumawa ng mga kababalaghan para at sa pamamagitan niya. Kailangan natin ang pamamagitan ng ating ina at ni San Padre Pio, higit kailanman ngayon sa ating mapanganib na panahon. Kailangan nating bumaling sa kanila para sa ating pamilya at mga kaibigan na tinalikuran na at kinalimutan ang pagsasagawa ng kanilang pananampalataya. Kailangan nating gawin ang pang-araw-araw na pagrorosaryo para sa kapayapaan sa mundo at italaga ang ating sarili sa parehong pagsasanay at pagtataguyod ng debosyon sa kalinis-linisang puso ni Maria, lalo na sa mga unang Sabado. Kailangan nating sundin ang mga yapak ni San Padre Pio at mag-alay ng mga panalangin at sakripisyo para sa pagbabagong loob ng mga makasalanan, paggawa ng reparasyon para sa maraming paraan na ang modernong mundo ay nabibiktima ng mga patibong at tukso ng diablo. Higit sa lahat, kailangan nating magtiwala sa Diyos gaya ng pagtitiwala ng Mahal na Birhen at ni San Padre Pio. Kailangan nating maging tapat tulad ng kanilang pagiging tapat, maasahin tulad ng pag-asa nila, at mapagmahal kung paano sila naging mapagmahal. Lahat ay nakabatay sa pagkamahinhin at dalisay, katarungan, pagtitimpi at katatagan ng loob.
Kailangan nating maging modelo ng pagbabago sa mundo na nais nating makita. Kung nais nating makita ang biyaya na nagbabago ng buhay at puso, kailangan nating manatiling bukas sa biyaya ng Diyos na nagbabago sa ating sariling isip at puso. Hindi natin maibibigay ang wala sa atin. Kaya't hilingin natin sa Mahal na Birheng Maria at kay San Padre Pio na bigyan tayo ng bahagi ng kanilang kabutihan, ng biyaya ng kanilang mga panalangin. Hilingin natin sa kanila na pagyamanin ang ating mga puso ng mga kaloob ng Diyos, hindi lamang para sa ating kapakanan, kundi para sa kapakanan ng buhay ng simbahan at ng kaligtasan ng buong mundo. Bilang paggunita sa dakilang kapistahan ng kalinis-linisang paglilihi sa Mahal na Birhen Maria na ating ipinagdiriwang ngayong araw, narito ang pagninilay na katha ni Padre Pio mismo. Ang isang babae ay nagdulot ng kapahamakan at ang isang babae ay naghatid ng kaligtasan. Ang isa na tinukso ng isang ahas ay nagtatak ng marka ng kasalanan sa sangkatauhan. Ang isa ay bumangon sa pamamagitan ng biyaya, kadalisayan at kalinisan. Dudurugin niya ang ulo ng ahas na walang magawa sa harap niya at makipagpupunyagi ng walang kabuluhan sa ilalim ng kanyang sakong. Sapagkat siya ay ipinaglihi na walang kasalanan at sa pamamagitan niya ay dumating ang biyaya sa sangkatauhan. Nadamitan ng liwanag mula sa sandali ng kanyang paglilihi, lumaki siya sa kagandahang loob at kagandahan. Pagkatapos ng makapangyarihang Diyos, siya ang pinakaperpekto sa mga nilalang, higit na dalisay kaysa sa mga anghel, tunay na lubos na nalulugod ang Diyos sa kanya. Dahil siya ay higit na kahawig sa kanya at ang tanging karapat-dapat na imbakan ng kanyang mga lihim. Ang kalinis-linisang paglilihi ay ang unang hakbang sa ating kaligtasan. Sa pamamagitan ng nag-iisa at natatanging kaloob na ito ay tumanggap si Maria ng sagana ng banal na grasya at sa pamamagitan ng kanyang pakikipagtulungan, siya ay naging karapat-dapat na tanggapin ng higit sa walang hanggan. At yan ang pagninilay na iniwan sa atin ni Padre Pio na naway ating isapuso at isaisip, lalong-lalo na ngayong araw na ating pinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng paglilihi sa Mahal na Birheng Maria.
At uh, dito na po tayo magtatapos at naway naibigan po ninyo ang ating pagtatanghal ngayong araw. At huwag po ninyong makalimutang mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito kung ito'y inyong naibigan. At uh, kung nais niyo po kaming suportahan, uh, lumahok po sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga donante at taga-suporta na tinatawag ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Para sa mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At doon po namin matutugunan at maipapaliwanag kung ano po ang uh, grupong ito at kung ano po ang mga benepisyo na inyong matatanggap sa inyong paglahok tulad ng buwanan o lingguhang mga pamisa sa naaayon po sa inyong buwanang abuloy o donasyon. At makatatanggap din po kayo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ito po ay isang uh, bigayan lamang po bilang paglilinaw. Kaya makipag-ugnayan po sa amin sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At sa puntong pong ito, ako'y po'y mamamaalam na ang pansamantala. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming salamat rin po sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa Kalinga ni Padre Pio. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.